Hello ka Super Kasari! Naghahanap ka ba ng organizer para sa mga maliliit na bagay dyan sa tindahan mo? Well, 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 tama yung nakikita mo. Kaya i-check out mo na to. Kita mo naman ang organize ng ating mga maliliit na paninda dito sa ating tindahan. Gaya nitong mga botones, oh. Ito pang clip, paper clip, o perdible, hairpin, thumbtacks, blade, karayom, tape measure, ito pa hairnet, o diba? Ang galing nitong aking na-check out na lagayan at may cover pa. Transparent, makikita mo sa labas pa lang. Oh. Hindi ka na mahihirapan kung saan hanapin. Nasaan ko ba nilagay yung karayom? Yan yung madalas nangyayari dito. Oh, sa dami ng mga nakalagay dito sa ating mga kung ano pang mga paninda, dagdag paninda ng gaya nito, hindi na natin mahanap kung nasaan ang tape measure, nasaan ang thumbtacks, nasaan ang blade, nasaan ang perdible. Ngayon, kitang-kita na, organized na, with cover pa. 5 ang pwede mong paglagyan dito. Ayan, oh. Oh, diba? Bibili pa nga ako nito kasi pwede dito sa mga gamot-gamot, pwede din sa mga sandrillo, sa mga rubber band, kung ano pang mga maliliit na bagay na pwede natin ilagay dito, mga cord, mga charger, at kung ano-ano pa. Mura-mura lang to. Parang dalawa to nasa 100 plus lang. Yung isa wala pang 100. Kaya check out mo na. Perfect para dito sa ating tindahan. Kaya ano pa hinintay mo? Check out na. Now na. Go. Bye. Sila guys, nag-check out ulit ako ng multifunction organizer nitong 5 grids with cover pa. O, diba? Lagay ng mga gamot-gamot, ng mga pang over the counter, diba? At saka yung iba, nilagyan ko ng mga thumbtacks, mga hairpin, hair clip, mga kung ano-ano pa. So ito pa, naghanap pa ako ng pwedeng ilagay. O, diba? Organize yung mga maliliit na bagay. So check out nyo lang to dyan sa basket. Itong ano na ito. Ang isa nito ay 72. Pag dalawa, may discount kasi tatlo ang option dyan. May isa, may dalawa, may tatlo. Yung tatlo, tatlo na yung i-check out nyo para mas makaka-less kayo. Yung tatlo, 210 na lang something. So, magkano na lang yun, o na less. O, check out nyo na lang dyan sa basket, ha? Oo, napaka-useful nito dito sa ating tindahan, lalo na sa mga maliliit na paninda na kung saan-saan mo sinisingit, sinisiksik, pag hinahanap mo na, hindi mo na makita, kaya dito mo na lang ilagay. Yung mga sandrillo, yung mga ipit na maliliit, yung mga kung ano pa dyan, na mga pwedeng ilagay dito, battery, at yung mga charger din, yung mga cord ng charger nyo, dito nyo na rin ilagay, okay? O, check out nyo na lang dyan sa basket, ha? Okay, bye.